Balitang Sports.
Sa atin namang balitang sports, tuluyan ng ibinasura ng California Superior Court Judge ang kasong isinampa ng isang Hollywood restaurant waiter at TV actor laban kay Manny Pacquiao kaugnay sa paghahabol nito sa isyu ng finder's fee. Nag-ugat ang kaso na inihain ni Gabriel Rueda o Gabriel Salvador kaugnay sa hinihingi niyang 2% o $50 million na parte matapos niya umunang tumulong na mabuo ang blockbuster fight noong 2015 sa pagitan ni Pacquiao at Floyd Mayweather Jr. Giit ni Rueda, siya ang naging tulay upang mabuo ang deal na binansagang Fight of the Century. Reklamo ni Rueda, pinangakuan siya ng trainer ni Pacquiao na si Freddie Roach ng 2% mula sa proceeds na ibinayad sa Showtime at CBS. Pero ayon sa hukom na si Judge Ann Richardson, walang direktang kinalaman dito si Pacquiao. Ibinasura rin niya ang reklamo ni Rueda na may kinalaman ang boxing champ sa nararanasan niyang harassment at emotional distress dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya.